Tara, dalhin natin sa talyer ang ating sasakyan. May konting problema. May nakita tayong tagas dun sa baba. Ito, nandito na tayo sa talyer. Kaya chine-check up ni Tatay Nick kung ano ang problema sa baba. So, tinignan niya yung leak sa baba. May leak pala na langis pala ang tumutulo, guys. Kaya na troubleshoot niya kaagad. Ito yung oil valve cover doon sa makina. At nung buksan niya sa taas, nakita niya nga na mayroong bumubulwak na konti-konting langis kasi daw yung gasket na sa langis, gasket ay nanigas na dahil sa katagalan. Kaya may leak. Ito, ginawa kanyang nakita, yun nga yung valve cover, yung drain plug. Ano pa ba yung isa? Yung isa, oil filter. At saka papalitan na niya ng langis, change oil. Kasi nadumihan na. So pagbukas niya ng cover, ay nakita niya yung mga marumi na yung langis. Kailangan ng i-change oil. Yan ang ilan sa mga gastos. Mamaya i-itemize ko sa inyo kung tigma magkano ang nagastos natin. Ang akala ko maliit lang yung dinadaanan ng leak. Kaya pala yung valve gasket ang laki pala. Halos yung pinaka-top ng makina, nandun yung mahabang gasket na papalitan. So dagdag maintenance, dagdag tips sa inyo guys. Ito yung water reservoir para sa mga windshield o sa glass, sa mirror, ganun. Ito. Ito eh. Ito naman yung para sa coolant. Nakadugtong yan dito sa radiator. Yan. At saka ito, brake fluid. At saka clutch fluid. Magkasama na yan. Yan ang mga minomonitor natin kung natutuyuan siya or yan. Lagi natin chine-check yung mga minimum. Tulad nito, full siya. Ito. Yan. Ito yung Ito, dito sa parte na ito yung binuksan ng kanina. So far, ayos na. Ito naman yung oil dip na chinecheck natin ang langis. Na change oil ito pagkatanda ko ano, last October. So November, December, January, February, March, April. Parang almost 6 months. Or depende naman yon kung yung langis, ito, pag tiningnan natin kung nagiging ano na, malagkit o parang nangingitim, ganun, kailangan ng ano na i-change oil. So ayun lang ang pinaka-maintenance natin ngayon guys. Yung gasket, yung drain plug, yung ano ba ito? Oil filter. Yan. At saka binibigyan tayo ng tips nga yung mga dapat mini-maintain natin na mga minor things na trabaho ng bilang driver, kailangan nating i-maintain. Sa presyo naman guys, ang chinyard sa atin 800 lang para sa pagpalit ng gasket, ng filter, pag-change oil, pag-check ng mga fluid, yung install ng drain plug. Yun. Hindi siya masyadong mahal naman, affordable naman. Yung labor sa lahat ng yon, 800 lang. Kulang pang 2,000 yung binayaran natin para sa isang maintenance. Maaaring so far, every 6 months, average siguro, more or less 2,000 ang maintenance natin, maliban na mga major problem. Kagaya nung October, hindi na siya bumabatak. Mayroon akong vlog doon. Hindi na bumabatak yung makina natin. Transmission na pala may tama. Kaya last October 2023, pinapalit natin yung transmission. At kaya bumalik na naman yung dating lakas. Eh, sa atin na average, eh, hindi naman, wala naman tayong pambili karaka-raka ng palaging bago sasakyan, kaya repair-repair na lang hanggang kung saan naabot ang ating kakayahan. So far, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Shout out sa ating mga regular viewers. At paki-subscribe na lang, Geoman Mix Vlog. Sama-sama na dyan mga tips, mga pangaraw-araw na Everyday living. Wala, hindi tayo makapag-stick sa isang ano lang, kaya mix vlog. Hindi katulad nung kung meron ka sigurong shop na pagawaan ng mga aluminum cabinet, araw-araw yun ang ano mo. Kaya importante yung niche. Kung may mga sa palagi sa agri, ganun din. Anyway, thanks for watching. God bless.